Okay, good morning ulit mga kadabs. So, meron tayong nire-repair na A C unit dito sa ating lugar sa may Santa Maria, Bulacan. Ang issue nito, nilinis ko lang ito. Actually, ako ang naglinis nito. Nilinis ko ito pero nag-request si customer after a week na balikan dahil, uh, walang nabago sa cooling ng A C niya after ng cleaning. So ito, at this, right at this moment, uh, tinitingnan natin ng thermal gun yung indoor unit at napansin nga natin na medyo low cooling ang A C unit niya. Although nakaset sa sixteen degrees Celsius, may mga part na nasa twenty-one or twenty degrees Celsius pa rin yung buga ng kanyang A C unit. Sa left side, nasa oh, medyo good. Pero pagdating sa right side, yun nga, medyo hindi pa cooling talaga. So, yun, magkukonduct tayo ng recharge freon. And then, pumunta tayo sa likuran sa may outdoor unit ng A C unit ni Sir at tinira din natin ng thermal gun. Napansin nga natin na medyo hindi rin mainit yung binubuga ng outdoor unit, nasa thirty-one degrees Celsius lang.
Okay, mga kadabs, pansinin niyo yung rated ampere ni client. five point nine ang rated ampere niyan mga kadabs. Ibig sabihin, kahit ma-reach mo ng five, okay na yan. Hindi mo naman kailangan i-reach talaga yung five point nine. Pero pansinin niyo yung current niya mga kadabs, two point eight lang. Ang setting nung, uh, temperature. Sir, pa-set nga po ng eighteen, sir. Sagad mo, sir, ang pinakamalamig. Tingnan natin kung tataas pa. So, mag-expect man lang tayo ng mga four point five to five ampere. Good. Ibig sabihin, okay yung refrigerant. Pero, kagaya nito mga kadabs, sobrang baba ng amperahe. Nagra-ramp up na si compressor pero two point nine. Sige, bigyan natin ng chance. Tingnan natin kung aabot siya ng mga four. Pero, ayan, nagra-ramp up. Ibig sabihin, tumataas din yung amperahe. three amperes. So, ganun mga kadabs. Yung indication kung mababa yung refrigerant nyo, naka-corresponding yan sa amperahe. Balik tayo mamaya mga kadabs. So, binalikan natin yung ating client kasi nga yung request ni customer is dagdagan na natin ng refrigerant kasi after cleaning parang hindi na bago yung lamig. So, before anything else, kukunan muna natin siya ng superheat mga kadabs.
Ayan, medyo makulimlim panahon ngayon kasi may bagyo. Today nga pala is November seventeenth. Okay. So ito yung unit. Nakaka-read tayo ng three amperes mga kadabs, no? So ayusin natin yung parameters ng, ay, parameters ng unit na to. Kasi uh, low ampere siya and at the same time uh, low cooling siya. So try natin ayusin yung parameters ng A C unit. So kukunan natin siya ng superheat. Superheat lang makukuha natin kasi sa subcooling walang access valve, no? Superheat lang kasi sa sa superheat lang, sa suction line lang siya may access valve. Doon lang natin may lalagay yung ating gauge. So okay naman na yun, okay rin yun. Kahit superheat lang makuha natin, maitama natin superheat kasi mag-i-equalize naman yan. Oh, yun. Stand by mga kadabs. Okay mga kadabs, so yun, after five minutes o higit pa, hindi na talaga namin ma-reach yung kahit four amperes na hinihingi natin sa unit ni sir. Hanggang three point seven na lang talaga, doon na lang naglalaro yung amperahe niya. So itong mga senaryo ganito mga kadabs, indication to na low refrigerant yung unit.
Okay mga kadabs, sa paggawa po ng superheat, simple lang po ang formula na ginagamit ko po. Ito po yung gauge temp minus line temp or actual temp is equal to superheat. So ulitin ko po, gauge temp minus actual temp is equal to superheat. So yan lang po ang formula na ina-apply ko sa pagkuha ng superheat. Uh, tatandaan po natin mga kadabs, yung evaporative temp na ating hinahanap dito sa system nito, uh, dito po tayo kumuha sa may compressor side. Uh, iba pa po yun kung gusto nyo kunin yung superheat doon naman sa may indoor unit, sa may evaporator. Ito po, nasa dito tayo kumuha ng superheat sa may compressor. Uh, maya-maya lang po, ipapakita ko po sa inyo kung ano o kung ilang reading ng degree Celsius ang makukuha natin sa paggamit natin ng thermal gun.
Okay, dito sa part ng video na to, kinukuha na po natin siya ng actual temp. At nakakuha po tayo dyan ng twenty degrees Celsius. Okay, pansinin nyo po mga kadabs na sa twenty degrees Celsius na reading natin dyan, pansinin nyo po na sa gauge temp, pumalo na po siya na thirty-eight degrees Celsius. Okay, balik tayo kanina sa reading na nakuha natin. So may nakuha tayong thirty-eight degrees Celsius sa gauge minus twenty degrees Celsius sa line temp. Kapag minus mo yun, equals eighteen degrees Celsius yun. So ibig sabihin mga kadabs, mataas po yun. Hindi po yun tama para sa system nito. Sa mga kadabs, nakita na po natin ang dahilan kung bakit low cooling talaga ang A C unit ni sir. Nakakuha tayo ng eighteen degrees Celsius sa kanyang superheat, samantalang ideal superheat ng mga R fourteen A A C units ay naglalaro sa between eleven to twelve degrees Celsius po. Okay mga kadabs, after natin makarga ng refrigerant, additional refrigerant yung A C unit ni sir, uh, ginamitan ulit natin siya ng thermal gun. So makikita niyo po ang pinagkaiba kanina before na nakarga natin, nakakuha lang tayo dyan ng thirty-one degrees Celsius. Pero after makarga natin, makikita niyo po na nakakuha na tayo ng thirty-six degrees Celsius sa kanyang outdoor unit. Meaning to say, okay na po yung A C unit, sir. Mabalik nga pala ulit tayo sa pinag-usapan natin kanina. Uh, sa paggawa po ng superheat, ang formula po na ginagamit ko ay gauge temp minus actual temp is equal to superheat. Yun lang po mga kadabs. Thank you po.